Lucas na walang jo.
May jowa kaya ako?
May jowa ka? Sige nga, sino?
Oo kaya. Ikaw.
Cringe.
Tayo na lang kasi.
<laughs> Di tayo pwede, Lucas.
Bakit naman?
Gusto ka ng best friend ko.
Ikaw naman yung gusto ko.
Pero hindi naman kita gusto.
Eh dililigawan kita. Hanggang sa magustuhan mo na rin ako.
Kay Ira ka na lang.
Sabing ikaw ang gusto ko eh.
Alam mo, wag ako. Iba na lang pagtripan mo. Ah, Lucas, si Ira. Ira, si Lucas.
Hi, Lucas.
Kali, samahan mo ako mamaya.
Hala, hindi ako pwede eh. May pupuntahan ako. Si Ira na lang isama mo.
Ha? Eh di sasamahan na lang din kita.
May kasama ako eh.
Sino?
Uy pre, basketball.
Ayan, si Oliver. May date kami mamaya. Di ba, Oliver?
Ah, oo.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Kaya si Ira na lang isama mo. Para lalo niyo pang makilala ang isa't isa.
Oo nga, Lucas. Wala rin naman akong gagawin. So tara.
O sige, para makilala na rin kita.
So, may date pala tayo mamaya, Miss Kali.
Ha? Wala ah.
Pero sabi mo kanina, may date tayo.
Kunwari lang.
Bakit kailangan pang magkunwari kung pwede naman nating totohanin, di ba, Miss Kali?
Alam mo, mag-best friend talaga kayo ni Lucas eh, no? Parehas kayo bolero.
Ibahin mo ako kay Lucas. Torpe yun, ako hindi.
Pero seryoso, Oliver. Kaya ako lang nasabi yun para magkaroon ng time si Lucas at Ira.
Ano bang meron sa kanila?
May gusto si Ira kay Lucas. Bagay nga sila, di ba?
At si Lucas, may gusto sa'yo. Tapos ikaw, ako yung gusto mo.
Wow! Ang kapal naman pala masyado, Mr. Oliver.
<laughs> Well, Miss Kali, baka Oliver to. So ano, may pupuntahan ka ba?
Wala naman. Bakit?
Wala. Pwede na po ba natin ituloy yung date?
Pwede naman.
Ang ganda naman ng kadate ko.
Bolero talaga.
Seryoso nga, ang ganda mo.
First date ko to eh.
First date mo ako.
Ay, hindi pala. Second date ko pala to.
So, sino first date mo?
Si Lucas. Siya naman palaging kasama ko.
Kali, Oliver!
Uy, Lucas, Ira, andito rin kayo?
Dito ako dinala ni Lucas eh. Kayo, dito rin ba kayo magde-date?
Mm-mm.
Eh di sama-sama na lang tayo.
Oo nga, double date.
Masaya yun.
Sakay tayo dun, oh. Dun.
Si Lucas? Papasakay mo dyan? Eh bakla yan eh.
Sinong bakla?
Ikaw, di ba nung sumakay tayo dyan, mangayak-ngayak ka nga nun?
Huy, hindi kaya. Baka ikaw yun.
We, bakla ka lang eh.
Halikan kita dyan.
Ira, bebe mo ang harot.
Sige nga. Kung hindi ka takot, sakay tayo dyan.
Sige nga pre, patunayan mo nga sa amin.
Okay, G.
Tapang naman pala.
Huwag mo akong inaano dyan, Kali ah.
Pikon.
Mamaya ka sa akin.
Good luck, Lucas.
Close talaga kayo ni Lucas, no?
Sobra.
Hindi mo ba nagustuhan si Lucas?
Ha? Bakit mo naman natanong?
Di ba gusto ka ni Lucas?
Hindi yun. Magkaibigan lang kami nun.
Tingnan mo sila ni Ira, oh.
Bagay sila, di ba?
Pero mas bagay tayo.
Loko.
Miss Kali, sabi mo naman magkaibigan lang kayo ni Lucas, di ba?
Oo. Bakit?
So, pwede kita ligawan?
Ha?
Uy, ano? Wala kayong balak bumaba dyan?
Oo, hindi.
Oo. So, payag kang ligawan kita?
Ha?
Yes!
Hoy, pre, parang tuwang-tuwa ka yata masyado.
Parang may something, ha?
Pinayagan na ako ni Kylie na manligaw sa kanya.
Kali?
Oo. Oliver yan eh.
Huwag kayo mag-alala. Aalagaan ko best friend niyo.
Dapat lang, pre.
Ay, magkakajowa na yung best friend ko.
Lucas, huwag mo na isasaktan best friend ko ah. Dahil ako ang makakalaban mo.
Uy, Kali, wala naman kami eh. Tsaka hindi niya ako nililigawan.
Doon din papunta yun, di ba, Lucas?
Oo nga pre, huwag kasing torpe.
Maghintay kasi kayo.
Kaibigan ko pala yung gusto mo.
Bakit?
Kaya pala ayaw mo sa akin kasi si Oliver yung gusto mo.
Magkaibigan tayo, Lucas.
Pero mahal kita, Kali.
Mahal ko si Oliver.
Bakit kaibigan ko pa? Bakit hindi na lang ako?
Kasi mas importante yung friendship natin, Lucas.
Friendzone na pala ako eh.
Lucas, si Ira na lang. Best friend ko rin yun, tapos mahal ka pa niya.
Ikaw nga yung gusto ko, Kali. Sana nga, ganun lang kadali sabihin sa puso ko na huwag na si Kali. Dahil may mahal siyang iba. Si Ira na lang. Pero hindi ganun kadali yun, Kali.
I'm sorry.
Kali, sa tingin mo, magugustuhan kaya ako ni Lucas?
Oo naman. Maganda ka, matalino, matangkad. Malabong hindi ka magustuhan ni Lucas.
Thank you ha.
Para saan?
Kasi dahil sa'yo, nakilala ko siya.
Wala yun. Basta pag nagkik kayo, libre mo ang chicken manok ha.
Oo ba?
Oy, anong ganap niyo dyan?
Kamusta naman yung basketball niyo?
Baka Lucas at Oliver to. Siyempre panalo.
Lucas, ano balak mo? Kay Ira.
Ikaw, anong balak mo kay Oliver?
Ba't napunta sa akin?
Uy, andito na yung bebe mo, Kali.
Oo, basang-basa ka na naman ng pawis.
Sweet naman ng misis ko.
Che, magpalit ka na nga ng damit doon.
Yes, misis ko.
Ikaw rin, Lucas.
Gusto ko si Ira magbihis sa akin.
La, asa ka. <laughs>
Kali?
Oy, Lucas, ginagawa mo dito?
Hindi na tayo nakakapag-date ng tayo lang dalawa.
We, miss mo ko, no?
Ba't ako? Di mo ba ako na-miss?
Namiss ko syempre best friend ko.
Puro ka kasi Oliver eh.
Ikaw, puro ka naman Ira.
Oo. Alam mo, sobrang alaga pala ng best friend mo, no?
Oo, maalaga talaga yon.
Tulungan mo ko.
Saan?
Iso-surprise ko si Ira.
Gusto mo na si Ira?
Wala eh. Tinamaan.
Sige, tutulungan kita.
Talaga?
Oo naman.
Kayo na ba ni Oliver?
Hindi pa.
Bakit hindi pa?
Hindi naman kami nagmamadali.
Hello?
Oli, asan ka na?
Hindi ako ang susundo sa'yo.
Ha? Bakit?
Si Lucas ang susundo sa'yo. Nandiyan na ba siya? Hello? Kali?
Oo, Oli, andito na siya.
Hi. Napakaganda mo naman.
Ang gwapo mo.
Paano ba sasabihin sa'yo to? Una, akala ko hindi kita magugustuhan. Mahal na nga kita. I love you so much, Kali.
I love you too, Lucas.
May tanong lang sana ako sa'yo.
Ano yun?
Will you be my girlfriend?
Ha? Yes!
Sana ganyan na rin yung isagot niya, no?
Ha?
Si Ira. Ayan kasi yung sasabihin ko sa kanya. Okay ba?
Ah, kay Ira. Oo, gusto ka na eh.
Ano? Tara na?
Happy birthday, Ira.
Yay! Thank you, Kali!
Sino kaya yung babaeng nasa harapan ko? Ang ganda kasi. Pakilala mo nga ako, Kali.
Future mo.
Ang ganda naman ng future ko.
Sira ka talaga.
Flowers para sa magandang babaeng nasa harapan ko.
Thank you, Lucas.
Happy birthday, Ira.
Thank you, Oliver.
Kali, sorry hindi kita nasundo.
Okay lang. Sinundo naman ako ni Lucas eh.
Katahimikan, everyone. Meron lang akong sasabihin.
Lucas.
Go, Lucas!
Gusto ko lang malaman yung lahat na si Miss Ira Quezon, siya yung tipong babaeng papangarapin nyo. Nasa kanya na ang lahat. Sobrang swerte ng lalaking mamahalin niya. Pero hinihiling ko na sana ako yun. Miss Ira Quezon, mahal kita. Miss Ira, will you be my girlfriend?
Yes. Yes, Lucas.
You mean tayo na?
Oo nga. Tayo na.
Okay ka lang?
Ha? Ako? Oo naman.
Ako. Kailan mo kaya sasagutin?
Loko.
Congrats, pre!
Congrats.
Salamat, Kali.
Kali, kami na.
Alam ko.
Ba't parang di ka masaya?
Ako? Masaya ako, baliw. Yung dalawa kong best friend nagkatuluyan na. Sabi ko na nga ba kayo rin magkakatuluyan eh. Cheers! Para sa dalawang mahal ko. Finally, nagkatuluyan din kayo.
Cheers!
Cheers!
Kailan ba ang kasal?
Kasal agad?
Ang tanong, kailan mo sasagutin si Oliver?
Bakit ba kasi kayo nagmamadali?
Baka maunahan ka pa ng iba sa mahal mo.
Maunahan? Eh, naunahan na nga eh.
Oliver, pare may iba ka?
Wala.
<laughs> Hindi naman si Oliver.
Eh di sino?
Uwi na tayo, lasing ka na, Kali.
Ha? Ako? Lasing? Hindi pa ako lasing. Nagkakasayahan pa nga tayo dito eh. Cheers!
Sila oo, pero ikaw hindi.
Ikaw yata yung lasing eh.
Uwi ko na si Kali, pre. Ira, congrats ulit.
Ingat kayo.
Ikaw, Oliver, KJ ka. Alam mo yun? Ah, ang sakit ng ulo ko.
Gising ka na pala.
Oli, anong ginagawa mo dito?
Binantayan ka. Lasing na lasing ka kagabi. Nasukaan mo pa nga ako. Hindi na ako umuwi kasi baka kailanganin mo ako.
Hala, sorry. Hindi ko alam.
Ah, Oli, may ginawa ba akong hindi maganda kagabi o nasabi?
Secret.
Eh, Oliver, sige na. Meron ba?
Tingin mo,
<laughs> Nakakahiya.
may pupuntahan tayo mamaya. Be ready, okay?
Ha? Sige, ingat ka.
Si Lucas ulit susundo sa'yo. Miss Kali, ready ka na ba?
Yes, Mr. Oliver?
Hi, Miss Kali. Bulaklak. Pinabibigay ni Mr. Oliver. Ay!
Ano na naman tong pakulo nyo?
Basta, magugustuhan mo to.
Siguraduhin mo lang ha.
Good luck.
Wow!